April, nak, sino yung nakaupo doon sa lamesa? Eh, hindi ko siya kilala. Ang sama ng tingin niya sa akin.
Ha? Sino, Nay? Dalawa lang naman tayong andito, Nay.
Naniniwala din ba kayo sa mga sundo? Mga kaluluwang dumadating kapag meron tayong kaanak na malapit ng pumanaw? Pero bago ko simulan ang totoong kwento na ito, huwag po sanang kalimutan i-like, share, at isubscribe ang ating munting channel para sa mga totoong kwentong hango mismo sa tunay na pangyayari. Maraming salamat po! Magandang araw po sa inyo. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang April. Ikakwento ko lang po ang karanasan ko sa aking nanay, bunso sa magkakapatid, at ako ang piniling mag-alaga kay nanay. Hindi ko rin alam kung bakit ako, siguro dahil ako ang walang asawa o dahil ako ang pinakamalapit sa kanya. Pero sa puso ko, alam kong tadhana ang naglagay sa akin dito. Si nanay ay dati masigla, palangiti at palakwento. Kahit 70 na siya, abala pa rin sa pagtatanim ng gulay sa likod ng bahay at sa pagluluto ng paborito naming sinigang tuwing magkakasama kaming lahat. Pero nitong mga nakaraang buwan, napansin kong mabilis na siyang mapagod. Nung isang araw, April, parang nahihilo ako habang nagdidilig, sabi niya habang nakaupo sa bangkito. Ilang linggo pa ang lumipas at mas dumalas ang kanyang pag-ubo. Madalas siyang nagigising sa gabi, parang may mabigat na nakadagan sa dibdib. Doon ko na kinulit si kuya at ate. Dapat dalhin na natin si nanay sa ospital, mariinin kong sabi sa kanila. April, baka sipon lang yan, sagot ni kuya. Hindi ito basta sipon, iba na ang itsura niya. Tingnan niyo ang mga mata niya, parang laging pagod. At dumating nga ang araw, habang nagluluto siya ng almusal, bigla siyang natumba. Nay! Nay!
Dali-dali namin siyang dinala sa ospital. Doon, kinumpirma ng doktor, mahina na raw ang puso ni nanay. Kailangan siyang bantayan dahil anumang oras pwedeng bumigay. Sa ospital, halos gabi-gabi akong gising. Nandun sina kuya at ate paminsan-minsan. Pero ako ang laging nakabantay. Tinitingnan ko ang katawan niyang payat na. Ang mga mata niyang tila laging nasa malayo. Minsan nagigising siya at biglang magsasalita. "April, andito ka na pala. Akala ko kasama ko na sina mama." Napakagat labi ko. "Nay, huwag kang magsalitang ganyan." Ngumiti lang siya, mahina pero payapa. Makalipas ang 2 linggo, pinayagan kaming iuwi siya. "Mas makakabuti na kasama niyo kayo sa bahay," sabi ng doktor. "Wala nang magagawa ang ospital kundi gamot at makina. Pero ang pinakamahalaga na yun ay ang oras na ibibigay ninyo." Pag-uwi namin, binigyan namin siya ng kwartong may bintana, katapat ng maliit na hardin. Gusto niya raw nakikita ang araw at naririnig ang mga ibon. Doon nagsimula ang mabigat na yugto. Ang bawat araw ay parang hinihila siyang palayo sa amin. Dahan-dahan. Isang gabi, habang pinupunasan ko ang pawis niya, mahina siyang tumingin sa akin.
Nakita ko lolo at lola mo sa panaginip ko. Ang saya nila. Tumatawa, maligaya.
Kinilabutan ako. Nay, baka panaginip lang. Natatakot ako.
Anak, totoo yun. Ang liwanag! Ang ganda!
Hindi ko na siya kinontra. Hinawakan ko na lang ang kamay niya hanggang makatulog siya. At simula noon, gabi-gabi, may binabanggit si nanay. Minsan mga kamag-anak na matagal nang patay. Minsan mga taong hindi ko kilala pero pamilyar sa kanya. At sa bawat kwento niya, lalo akong natatakot. At lalo rin akong naniniwala na unti-unti na siyang sinusundo. Ilang araw mula nang maiuwi namin si nanay. Habang lumilipas ang bawat umaga, lalo siyang nanghihina. Ang dating masiglang boses na kumakanta ng mga lumang kundiman tuwing nag-aalmusal kami, ngayon ay pabulong na lang kung magsalita.
Ako ang madalas na nakaalalay sa kanya. Ako ang nagluluto ng lugaw, ako ang nagsusubo ng gamot, ako ang nagbabantay sa gabi. At sa bawat pagdapo ng dilim, lalo kong nararamdaman na hindi lang kami ang nasa loob ng aming bahay. Isang madaling araw, bigla siyang bumangon. Halos mahulog ako sa upuan sa gulat. Nakatitig siya sa may pintuan. Nakangiti.
April, andyan sila.
Bulong niya. Kinabahan ako. Sino, Nay?
Itay. Ikaw ba yan, Itay? Ang tagal na nating hindi nagkita.
Bumagsak ang luha niya. Pero hindi iyon luha ng takot. Parang tuwa.
May hawak pang tabako si Itay. At si Mama, masayang masaya. <laughs> Tignan mo, April. Ang lolo at ang lola mo.
Napahigpit ang kapit ko sa kamay niya. Tumingin ako sa pintuan pero wala akong nakita. Ang dilim lang ng pasilyo. Pero sa mata ni nanay, maliwanag iyon. Puno ng mga pamilyar na mukha. Kinabukasan, habang nag-aalmusal sina kuya at ate, ikinuwento ko ang lahat. Nakita raw ni nanay si Lola at si Lola kagabi, dito mismo, sa kwarto. Natigilan si ate, napababa ang kutsara. April, baka guni-guni lang niya, mahina na kasi ang katawan niya. Umiling ako. Hindi ganun. Ang saya ng mukha niya habang nakatingin sa pintuan. Para siyang bata ulit na nakakita ng paboritong laruan. Hindi ako naniniwalang guni-guni lang yon. Tahimik si kuya. Ilang segundo bago siya nagsalita. Kung totoo nga yung sinasabi mo, ibig sabihin, sinusundo na siya. Doon ako napaiyak. Kasi kahit gaano ko tanggihan, ramdam kong tama siya. Pagdating ng hapon, dumalaw si Tita Loring, kapatid ni nanay. Habang nagkakape kami sa sala, biglang nagsalita si nanay mula sa kama.
Loring, andito si Ramon. Bata pa siya. Ang kulit-kulit, kumakaway sa akin.
Natahimik si tita. Namutla. Si Ramon, bunso naming kapatid yun, April. Bata pa nang nawala siya. Para bang tumindig ang balahibo ko. Si nanay ay nakatitig pa rin sa kisame. Parang may kausap. Tumatawa, sumasagot. Para siyang nasa ibang mundo na. Kinagabihan, ako at si ate ang nagbantay. Habang nag-aayos ako ng unan, nagising si nanay, nakangiti.
April, ate mo, nakikita niyo ba sila? Ang dami nila, nagsisiksikan dito.
Nagkatinginan kami ni ate. Sino, Nay? Mahinang tanong ni ate.
Si Lolo, si Lola, Kuya, si ate, si tatay, si inay. Andito sila. Ang daming ilaw. Ang saya-saya. Para akong nasa piyesta.
Napagkagat ako ng labi para hindi maiyak. Kasi kahit anong pilit kong sumilip sa paligid, wala akong nakita. Pero ramdam ko yung lamig na gumagapang sa hangin. Parang may presensya nga. Pagkatapos nun, tumingin siya diretso sa akin.
Anak, kapag dumating ang oras, huwag kang matakot. Nandyan lang sila. Huwag mong pigilan.
Hindi lang siya nagkukwento ng mga sundo. Para bang unti-unti niya rin akong inihahanda. Mula noon, nag-iba ang gabi-gabi naming bantay. Hindi na lang basta pagbabantay ng may sakit. Mas malinaw ang mga nakikita ni nanay. Mas marami, mas masaya, mas malapit na. At kami, mga anak niya, wala nang magagawa kundi pakinggan, umiyak, at maghintay. Lumipas pa ang ilang linggo. Halos hindi na makabangon si nanay mula sa kama. Ang payat na niya. Halos butot balat. Pero ang mga mata niya ay laging gising. Laging nakatitig sa kung saan. Minsan, parang wala na siya sa piling namin. Tititig lang siya sa sulok ng kwarto, tatahimik, tapos biglang
April, nakatatawa talaga si Ramon. Ang kulit. <laughs> Tumatalon-talon pa siya. Parang bata pa rin.
Nagkatinginan kami ni ate na nasa gilid ko, pareho kaming kinilabutan. Ako, pinilit kong ngumiti. Talaga ba, Nay? Ang saya siguro kung andito kami para makita rin. Tumango siya, sabay bulong.
Makikita niyo rin sila kapag dumating ang oras.
Kinabukasan, nagtipon kaming tatlo sa sala. Ako, si kuya, at si ate. Ramdam naming lahat na hindi na magtatagal si nanay. Parang araw-araw may kausap na siya, sabi ko habang pinupunasan ang luha ko. Oo, dagdag ni ate. Kanina sabi niya, andun daw sina mama at si papa, nakaupo sa paanan ng kama, naghihintay. Tahimik si kuya, nakayuko, pero halatang nanginginig ang mga kamay. Kung ganon, oras na nga talaga. Hindi na namin alam kung matatakot kami o magiging handa. Pero isa lang ang malinaw, hindi namin siya pwedeng iwan. Gabi iyon, ako na naman ang nagbantay. Nakahiga si nanay, mahina ang paghinga. Bigla niyang iminulat ang mga mata niya, parang may nakita sa kisame.
April, ang ganda!
Mahina niyang bulong. Anong nakikita mo, Nay?
Liwanag. Sobrang liwanag, anak. Andun sina Mama at Papa nakangiti. Tinatawag ako. May mga bulaklak.
Naiyak ako habang hinahawakan ko ang kamay niya. Nay, huwag mo muna kaming iiwan, please.
Ngumiti siya. Tinapik ng marahan ang kamay ko.
Hindi ka naman maiiwan, anak ko. Lagi kang babantayan ni Mama. Huwag kang matakot, ha?
At bigla siyang tumitig sa pinto ng kwarto. Mas maliwanag ang mukha kaysa dati. May kislap sa mata niya na matagal ko nang hindi nakita. Oh, bulong niya. Nanginginig ang labi.
Oh, Miguel.
Napatigil ako, si tatay ang asawa niyang 10 taon nang patay. Tumulo ang kanyang mga luha habang nakangiti.
Si Miguel. Ang tagal kitang hinintay. Bakit ngayon ka lang dumating?
Halos mabingi ako sa tibok ng puso ko. Ramdam kong iyon na ang sandali. Hinawakan ko ulit ang kamay niya. Mahigpit. Ayaw ko siyang pakawalan. Pero ilang minuto lang matapos niyang sabihin iyon, bumagal ang paghinga niya. Hanggang sa tuluyan na siyang pumikit. May ngiti pa rin sa labi. At doon ko lang naintindihan. Hindi siya kay Lola, hindi kay Ramon, hindi sa iba sumama. Hinintay niya ang asawa niya, ang aking tatay na 10 taon nang patay. At nang dumating si tatay para sunduin siya, doon lang siya payapang bumitiw.